Yo! Sino mga taga-Pulo? Ayaw nyo magtaas, magtaas kayo! Baka pwede ho makisuyo. Pagsabihan mo po yung mga taga-Pulo na bago dumayo at unahin niyang liga ng Pulo, baka pwedeng ligo muna po. Kasi kung basta gapo, bano, sila basta Pulo, baho. Diyos ko po, try niyong manood ng live para malaman niyo kung bakit. Lalo na pag dikit-dikit, ang sarap budburan ng latik. Parang mga kakanin ang lalagkit. Pero marami namang malupit. Ginagawa lang na itong martir. Di ba may AdSense at sponsor na? O so nasa nag-disappear? Battle of the Night, yung talent fee, pansit tsaka apir. Tangin ng TF yan, pampahaba ng karir.